Tumambad ang iba't ibang gamit pang-sugal sa sinalakay na resort sa Puerto Galera na eksklusibo umano sa mga dayuhan. Iniimbestigahan ng NBI ang impormasyong posibleng may iligal na POGO roon, bagay na itinanggi ng kanilang alkalde. Mula sa Calapan City, Oriental Mindoro, nakatutok live si Paul Hernandez ng GMA Regional TV. Paul?
Yes, Pia, ayon sa NBI Mimaropa, itong raid ay bunga raw ng isang intel report sa kanila. At sa paggalugad ng operatiba, tumambad sa kanila yung mga mahjong table at iba pang mga uri ng baraha, pati na yung mga betting chips. Sa Barangay Sinandigan, Puerto Galera, Oriental, Mindoro, natunto ng NBI Mimaropa ang target na resort noong Sabado ng gabi. Nang galugari ng mga kwarto, tumambad ang ilang gambling paraphernalia, nasamsam ang slot machines, mahjong at baccarat tables, mga baraha at chips. Walang naaktuhang nagsusugal nang pasukin ang resort, pero may 40 foreign nationals na dinatnan.
Nakapagtataka, parang na-tip off ng operation dahil wala mga tao that not only the owner. Nakapagtataka na wala man lang tao doon sa poolside, bar. Eh, usually, yan yung mga tambayan nila.
Ayon sa NBI Mimaropa, taong 2019 ang buksan ng resort na pag-alaman ding eksklusibo ito sa mga dayuhan. Karamihan ay mga Chinese. Bukod sa mga gamit pang sugal, nakita rin ang mga laptop at sim cards. Ayon sa NBI, isang dayuhan ang may-ari ng resort.
He is a Chinese descent, pero nung tinignan namin yung passport niya, sir, American ano pala siya, national.
Tumanggi nang magbigay ng kanyang panig ang resort owner.
I don't have any comment.
You don't have any comments, sir?
Yes.
Ang sabi ng NBI, iniimbestigahan pa nila ang natanggap na impormasyon na posibleng may iligal na POGO sa loob ng resort. Pero ikinagulat ito ni Puerto Galera Mayor Rocky Ilagan. Naninindigan siyang walang POGO sa kanilang lugar.
We don't allow that kind of ng mga illegal na mga activity. And then sabi ko, anong mga nahuli? Eh, mga mahjong table daw. Sabi ko, eh, alam niyo, ang mga resort talagang meron niyang ping pong, table tennis, mahjong, as a part ng recreation ng mga guests.
Cannot deny or ascertain yung ano din ni Mayor kasi nga as of now, wala, hindi pa natin napatunayan niya na POGO nga talaga yung mga nandun.
May business at mayor's permit din daw ang mismong resort. Yun nga lang, ang mga umano'y gambling materials, walang kaukulang papeles. Isinailalim na sa inventaryo ang mga nakuhang gamit pang sugal sa resort na bahagi ng proseso ng investigasyon. Pia, sa huling impormasyon na ibinahagi sa atin ng NBI Mimaropa, kaninang hapon lamang ay nakapagpiyansa na itong may-ari ng resort. Pero pagtitiyak din nila na nakamonitor pa rin sila doon sa establishmento bagamat hindi ito ipinasara. Pia.
Maraming salamat, Paul Hernandez ng GMA Regional TV.